Hello guys! Welcome po sa Tita Ehmz Channel, and for today's video ay andito po ako ngayon sa Meralco Avenue, Ortigas. Dito lang yan sa Pasig City. At ito na nga guys, andito na tayo sa loob ng Meralco Compound. Ito yung kanilang center gate kung tawagin. Dito magpapalista ng pangalan at kailangan may dala ng I D ang guest kasi yun ang ipapakita sa guard. Oh, bungad pa lang to guys ha. Wow, bonggacious na ang mga ilaw. Maganda, di ba? Siya nga pala guys, no entrance fee po pala rito sa Meralco Liwanag Park mula November twenty-six, twenty twenty-three hanggang January six, twenty twenty-four. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na at samantalahin habang libre pa ang bonggang pasyalan na ito. Hello Meralco, Bekene men! Open pala ang Meralco Liwanag Park tuwing alas sais ng hapon hanggang ten o'clock ng gabi. After three years nga po ay muling binuksan itong Meralco Liwanag Park dito sa Meralco Compound. Ma maraming makikita dito, katulad na lang ng mga Meralco Tree, Giant Belen at Giant Christmas Tree. At marami pang iba. Uulitin ko, libre po ang entrance dito. Shoutout din nga pala sa ka-workmate ng anak ko. Siya nga pala guys, nag-commute lang pala ako papunta dito. Uh, from Rosario, Pasig, sumakay lang ako ng jeep papunta ng Robinson Galleria. Tapos dito na ako ibinaba mismo sa may Meralco Hub. Ayan guys, oh. Uh, kung manggagaling kayo ng Cubao or ng Baclaran, ang sasakyan niyo lang naman dyan ay M R T. Tapos bababa kayo, ang pinaka-landmark ng bababaan ninyo ay ang yung Robinson Galleria. Pagdating sa Robinson Galleria, either na sumakay kayo ng jeep or lakarin na lang papunta dito sa may Meralco Liwanag Park. Madali lang naman itong makita. Malapit lang talaga ito sa Robinson Galleria. Maganda maglakad-lakad dito guys kasi nga mahangin. Ayan o. Fresh.
Pwede na!
Ang ganda sana ng background music dyan, kaya lang baka makopyright ako, kaya uh, in-off ko yung sounds. Kaya ayan oh, napasayaw-sayaw pa dyan ang Tita Ehmz ninyo.
Kung sakali naman na mapagod ka sa kalalakad, sa paiikot dito sa compound ng Meralco, ay meron ka namang mabibilhan ng mga pagkain dito. Ah, marami ka pagpipilian. Ayan o, may inihaw. Sari-sari, may mga juices din sila dito. Makakakain ka rin ng maayos kasi may mga lamesa naman din dyan. Ito naman binili ko, yan lang ang para sa akin. Ito naman yung para sa anak ko. Eh, kaya labas lang ng trabaho kasi na anak ko, ayan, gutom na gutom siya. Kumain na rin siya ng kanin. At after nga namin kumain, eto, syempre gala uli. Ang kami sa kabilang side pupunta.
Dito sa part na ito ay pauwi na sana kami ng anak ko. Eh nakita ko yung pamangkin ko, gumagala rin. Kasama nga niya ang kanyang dalawang anak. Itong bata na ito ay anak niya. Apo ko naman yan sa pamangkin. O di ba nakagala ang bata? At sasakay sana kami ng tren. Eh biglang nalobat. Ayun o, tumirik sa gitna. Dismayado mga bata namin.
Oo.
Hindi nakasakay ng libreng tren.
Ah.
Ay, naku!
Ay, naku. Dalawa kayo.